Alright, magandang araw, Tagasunod 2.0. Marami pa rin po nagtatanong sa atin kung paano daw kumuha ng policeclearance. So, ang gagawin lang po ninyo ay, ayan. So, isa-search lang po natin yung PNP clearance.ph. So, ayan, isa-search mo nyo lang po yung pnpclearance.ph and then search. So, pupunta po kayo dito, policeclearance. So, policeclearance, ayan. So, para lang po kayo nag-fill up ng Facebook page kung meron po kayong Facebook profile, ganon. At magbabayad po kayo dyan sa GCash or kung saan man mapili nyo dun sa